Partas Bangued guys. Ito yung sasakyan ko. Try naman natin pumunta ng Maynila. Yan yung sasakyan natin guys. Pasok tayo. Hindi yung sasakyan ko. Ayan. Sa driver. Dito to sa Bangued guys. First station natin guys. Time check, eleven o'clock. nine thirty tayo umalis ng Bangued Abra. Dito na, dito na ngayon sa ano, Candon. Candon Station. Yan, anong station natin, Candon. Yan, sinakyan natin guys. Oh. Luxury. Ah, uh, Partas Bus Luxury. Ah, uh, oras ng biyahe namin nine thirty. Ah, uh, mas mahal pala ang ano to sa ano? Mas mahal sa Deluxe. Candon guys. Pakita ko yung ibang ano, naka uh, nakatigil din. May papuntang Baguio, may papuntang ano, galing ng norte lahat to guys. Papuntang Maynila. Tapos Baguio. Ito yung highway ng Candon. Sinakyan natin ay three nine one eight. Ah, uh, luxury daw. Yan. Ito, baka sa susunod, update tayo ulit. Ah, uh, biyahe ko ng papuntang Maynila. From Bangued, papunta tayo ng Pasay guys.
Another station guys, Pozorrubio. Dami pa rin, no? Dumaan tayo sa San Fernando kanina, kaya lang hindi na siya, ano, hindi na tayo bumaba. Ah, sa gilid siya ng highway lang nag ano. Pozorrubio, Pangasinan guys, another station. Pakainan at pasalubong dito sa Pozorrubio, Pangasinan. Ito yung highway. Ayan, may palabas. Mga galing Maynila na ano, yung iba galing norte papuntang Maynila, tapos yung iba naman mga na, na to guys, galing Maynila na papunta rin naman ng norte, ganun. Lahat dito nag-i-station. Pozorrubio, Pangasinan guys. Dami oh. Ah, Pozorrubio, Pangasinan. Papakita ko lang yung ano, yung mga madadaanan nyo, kung saan titigil yung bus nyo. Kung galing kayo ng Bangued papuntang Maynila, Pasay kasi yung pinuntahan ko eh. Ito yung sinakyan namin. Ah, punta Pasay ako bababa. Yan na, uh, gaya ng sinabi ko, pinakita ko nung Candon. Candon Ilocos Sur yun guys, yung unang uh, station, parang nag-stop over yung bus natin. Tapos yung pangalawa sa ano, sana sa San Fernando, kaya lang ano lang siya. Ano lang kasi yung San Fernando, ano lang, ah, sandali na lang, hindi, hindi gaya na ito na tumigil tayo. Ah, sandali lang kasi doon kaya hindi tayo nakababa. Hindi natin naipakita. Yung highway, papunta Maynila guys.
Time check guys, one forty. Ah, Pozorrubio. Ito ay ang Pozorrubio, Pangasinan. Nakaalis na yung mga ibang bus. Ah, may papunta ng Laoag, Ilocos Norte, tsaka Cubao. May pa-norte, may papunta na ng ano, Maynila. Nasa Maynila na tayo guys. Ah, nasa Maynila na rin. Ah, time check four twenty-two. Cubao Terminal guys. Ah, nandito na tayo sa ano, Cubao, Quezon City. Pasay na guys, Pasay Terminal. Ay, sinakyan natin guys. Ah, number eight three nine one eight. Ah, terminal na to ng Pasay guys. Ah, sa Pasay na tayo dito sa Manila. Pasay Terminal. Ah, yun guys, dito na lang natin puputulin to. Yung driver natin. Ah, dito na lang natin puputulin to. Ah, kita nyo naman yung biyahe sa ano, biyahe sa Bangued papunta ng Pasay, Manila. Dinaanan din natin yung Pasay ng, ay, sa terminal ng Cubao. Tsaka yung mga nadaanan natin na Ah, yung mga ano, pinakita ko sa inyo kung saan tumitigil yung yung bus galing ng Bangued Abra papuntang Pasay dito sa Manila guys. Ang konduktor natin kanina. Yan. Dito na lang guys, and please don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Tito Jun M T V. And thanks for watching guys. Paalam.